Okay, mga bro, ang laki ng pinagbalatan niya.
Cobra ba?
Ay, cobra yan. Okay, ayan mga bro, nandito, malapit na tayo. Malapit na tayo dito sa location na pupuntahan natin. Pulis pala pupuntahan natin. Pero ano pala dito? Kapiestahan pala ngayon dito. Piyesta.
Oo, man. Ay, ito, luto na.
Okay, mga bro, ang laki ng pinagbalatan niya. Taman. Pahinga lang tayo.
Wow. Tapos ito yung ano, oh, kinain niya, oh.
Pinagbalatan pong bago.
Ayan. Ayan, oh, may butas. Lupa lang yata.
Sinilip kita kay Eli laman? Sam?
Ano?
Itang
Yung ano, tubular.
Mali.
Anong bakas?
Ini pisabian no, ba't may kapang kaya kini?
Yung butas.
Sarami ang kabila, pagbalik
Ito, oh, may flooring. Ay, gulat pa din.
Yan bakas na yan.
Na?
Yan bakas.
Mga rin.
Yan eh. Ano na kalalam? Oh.
Tayo.
Anak puta sa kadyata kaya
Mababoy mo po yan. Baya kanyang adwayang alo black na yan. Ano dage?
Tayo.
Ayan.
Ayan.
Aw, ini, ayo, oh. Sinuka na, ay, oh, pati na yan.
Pati na yan, bubus ya, oh.
Oh, may mga bubus eh.
Oh, ay, pabubus, oh.
May bakas.
Oh, ito yung bakas ay na, oh. Ano yung problema ka? Subsub na. Sila niyang hollow block ni boss?
Adwaya mo po yan.
Adwaya mo? May ikit yung pasubsob yan eh. Ah, ay ni, oh, tigagalo. Ay ni, oh. Ay ni, tigagalo keni. Pera dages, pera dages. Pera dages. Oh. Ay, dagis, ay, dagis yata.
Yan, cobra ba?
Ka naman. Ay, cobra yan.
Cobra yan.
Oh, apin na, apin na, oh. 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 Oh, yapin na ba yan, lupi, oh. Oh. Oh.
Oh.
Lumipa ka. Dala me karin. Dala ya karin.
Doon mo dalhin doon sa may kubo ah.
Oh, sabi ko. Eh, pamiyaka pang ano pinga, eh, pamiyaka pang tagis.
Sama, sama na sama. Sama.
Oh.
Ya, bilma ka.
Ay, ang toyo.
Cobra? <laughs> Cobra. Tamil pin oh. <laughs> Tutuklaw ka. Oh, umaatras ka. Oh, oh. Umaatras. <laughs> Umaatras ka. Oh, lolo. Ay, rugo. Umaatras, oh.
Pakita yung ano, tiga lema, ano natin yung katawan niya sa
<laughs> Yeah. Ayan.
babae.
Diba?
San Lope, Boss Oma, kumpara tayo.
Ayun.
Uli mo sinawa ka mga
Katapang.
Tayo mo rin ba?
<laughs> Nagkokobra. Yan na yun, yung lupi dyan. Kasi kalinis, oh.
Sabi.
Oh.
Yang iya.
Ay, siya na, oh.
<laughs> Ne, parehas siya.
Yeah, boss, may talaga. Ay, kasing kay, mag-straight siya.
Yung lobby, lumobo ya ka pa. Lumobo ya po yung kaya pagka spotting ka.
Bayo lumuwal. Kala niya ate Galema.
<laughs> Tingnan mo, oh. Kumakagan ang tapang eh.
Tapang yan. Marano pa eh.
Nanganganak yan?
Kaya tulo tayo may wait lang, sir. Kaya tama noon ang mata na itong aso.
Ito kayo.
Kaya tayo, manyak ko pa naman tomato. Pakirog mo, nilutuba na ako.
Tamil, tamil.
Wala lamang gaygar sa saging.
<laughs>
Tapang yung bola. <laughs>
<laughs> Yan, nagala.
Sumusunod sa kanya.
Nagala na kayo.
Oo, talagang ikaw. Pumupunta pa rin sa akin.
Elang mamapsang kamandag tempo?
Bubugala po.
Bubugal.
Ya kailangan pa che minarapek ya, kailangan piyadya mo doko.
Magpiyak pa. Masakit.
Si ano, Oben. Nalagyan kahapon.
Kahapon, kasama namin ni Benson Cobra, may bugan niyang kamandag.
Oben.
Oh. Maplas o na.
Ay, no, may angal bagya may ito nga mata. Mo si mapitang tamig parakap napon, at niya makasadyang yelo. Ay, tay, tay. Yelo ang pupandanwar nila.
Joint.
Okay.
Oh.
Okay, yan po.
Check pa natin.
Oh, makadunod. Kanina pa kami naghahanap, pinagod kami ng husto. Ayun, dito sa likod sa pader, pumatay na siya ng isang daga. Pumatay na isang daga, ayun, nandun lang siya. Doon sa mga butas, ang daming butas doon sa likod, hinahabol niya yung mga daga. Okay mga bro, pahinga muna tayo. Mamaya maghahanap pa tayo. Okay mga bro, cut muna tayo.
God bless, wala na.
Okay mga bro, ayan, tapos na tayo, nahuli na rin natin.
Na naman ang ating mission tayo dito sa Barangay Park Dam.
Ngayon bago tayo umalis, pinagluto tayo ng pagkain.
Bayawan Dam. Yan, nakisa tayo yung sunog na Ay, shoutout pala kay Mang Medel, kay Sir Cesar Rebisco, kay
Ayan, tapos na tayo kumain. Kaya magpapauwi na tayo. Papauwi na tayo, tapos na rin.
Randy Lorete.
Okay mga bro. Ayan,
Eva M, shoutout po.
Nagbigay naman ng
Yan, medyo magtuloy-tuloy yung ating
nagbigay siya ng 2,000.
1.
upload ngayon dahil medyo lumuwang yung oras natin ngayon, no?
Gcash na lang niya yung isang 1,000. Wala siyang cash. Ayan, ngayon magpapauwi na tayo.
Bata pa.
Okay mga bro.
Shoutout natin si Sue Maring Ahas.
Cut muna tayo. God bless.
Hello, si Paul. Ayun.